Napakainit na panahon at napakainit na rin ng mga ulo nating lahat. Ano ba ang pupwede nating gawin para maibsan man lang ang init ng ulo natin? Simple lang, kailangan mong kumita ng mas maraming pera. Kasi pag mas marami kang pera, kahit anong init niyan, hindi magiinit ang ulo mo dahil napakaraming laman ng bulsa mo. Ano ang pupwede nating umpisahan na negosyo ngayon summer para hindi naman mag-init masyado ang ulo mo? Number one, mag-isip ka ng mga malalamig na produkto na beverages. Yung mga malalamig na produkto na beverages, in demand yan. Mag-ice candy ka, maghalo-halo ka, mag-milk tea ka, magtinda ka ng anything na nakaka-refresh. Isa sa mga patok na negosyo ngayon yan. Kahit sa labas ng bahay mo, kahit sa mga kaopisina mo, magbenta ka ng mga produktong nakaka-refresh ng katawan. Nang sa ganon, madagdagan ang kita mo, makapag-provide ka pa ng refreshing drink sa mga katrabaho mo, maibsan din ang init ng ulo nila. Number two, alam nyo ba na maraming mga Airbnb, resort, at mga private pool ngayon ang naghahanap ng ahente para i-market ang kanilang mga resort? Pwede mong i-alok yung accommodation nila sa mga kaibigan mo at sa mga kakilala mo. Sa ganon, pwede kang kumat sa kanila, pwede kang kumuha ng porsyento, makapagbibigay ka ng customer sa kanila, and at the same time, kikita ka pa. Third, ngayong summer, syempre, usong-uso at patok na patok yung mga sinusuot pang summer. Syempre, nandyan ang mga bikini, nandyan ang mga trousers, nandyan ang mga trunks, nandyan ang iba't ibang mga klase ng mga damit na pwede nating ibenta ngayong summer. Marami kayong makukuha niyan sa Divisoria, sa Baclaran, na mga binebenta ng wholesale, at sa online din, marami ka rin makikita na wholesaler na nagbebenta niyan. Ito na yung pagkakataon na mag-try kang magbenta.